Okay, so September 6 na 2023. So mag-update ta karon sa atong STL sw2, sw4 and Pares. Guide all through guide ni siya ha. So sa ako mag-start mo sir. Palihog kog share sa atoang guide karon. And syempre makalimot pagpara sa wala pa nakapalaw. So ubanin na lang niyo sa yung like mo sir. So, salamat sa inyong suporta din ha. Thank you, thank you kayo. So bayan niya itong pang 3D and Sword 3 mo sir ha. Ikaw man yung lang to sa itong Sword 2, Sword 4 and Pares. Separate lang na to ha. So, check lang niyo dito sir. Ang ato ang update guide para ugma. Separate lang nato ang Sword 3 o ang 3D ha. So usara na to dito. Malihog kog share mga sir. And then syempre makalimot pag subay sa guide update ni Fresh Vlog. Okay? Fresh Vlog sa iyang second channel, magwan kumbi ra na gina-update niya dito mga sir. Check lang niya palihog ha. So dili na maglangay, malihog kog share palihog. 1, 2, 3. So atong waiting for na to nga duha ka buok alas 5 ug alas 2 ug alas 5 mga sir. Pwede ra to nyo i-bet sa Sword 2 mga sir. Dito sa ato ang sama na doy. Siya, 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 siya. Siya, siya. Siya, siya. Okay. Siya. Daman siya, siya. Daman akong itoy. Okay, so proceed mga sir. Dito maguna sa ato ang pares ha. Malihog kog share palihog. Ay makalimot pagsubay sa atong 3D o pang Sword 3 na to ha. Scroll down lang palihog sa atong FB page and then syempre lang tawa lang ang pizza mga sir ang atong gi-update. And then sa atong YouTube channel. So musubay mo dito sa ato ang YouTube channel kung wala mo na-notify sa ato ang guides, update or upload na to. So subay mo sa atong YouTube channel. Then click lang nyo ito dito lang tawa lang sa videos kay uploaded man ha. Kay kung live, so automatic makita rin yung largo. Pero kung upload man sa videos, click nyo sa videos mga sir ha. Okay, so dito sa to ang pares. Balikon rin na to ang 32 12. Okay, mo combine lang ta diri mo sir kay 22 13. Okay, combine ra na nato. Okay, 32 12, combine lang ta 2 2 ug 1 3 13. Pwede ra gyapon mo mag 32 22 man sir, 12 13. Adi ba ka 32 13, 22 12. Okay, mo combine mo din naman sir. Okay.
Malihog kog share mo sir ha. So salamat sa mga nag-share kaganiha sa atong guide update. So based sa atong result man sir, so nakaswerte ta sa 219, 217 ra man sir no. 217 sa ato ang STL Visayas kaganiha. So SP number na to. Hope nga naay nakabet. So hope nga ugma makaswerte ta. Paswerte na tong guide mo sir. So karong adlaw September 5 pala. So one hits lang ta sa ato ang STL. So dalang 956 pero BG guide lang man gud to. Okay. So kana yung plaster yung nga combination nga gihatag ang 217 ra. Okay, check lang niyo atong guide update kagahapon. So gibawi sad pitsa 4 no. 3 hits man sa STL to gahapon. Ah, pitsa 4 pala. Okay. So dito sa ato ang square 4. So square 4 na to, gislera na tong 2 6 2 8 1 no. Gi 6 7 7 1 man sakto atong poste og ending center ta sipyat. Okay, so karon man sir, ang ato ang square 4 kay 8 0 7 and 2. Okay, pwede ra niyo combine man sir. 2708 ba? Okay, lastari lang ninyo. Ay makalimot pag-share palihog, ay makalimot pagsubay sa ato ang 3D and SL Square 3 mga sir ha. So main vlog gani na to. So sa atong 3D Square 3, main vlog na nato sir, all the way na siya. Ay pick up mo dito pitpita all doon sa inyong bet. Kay mag-update ta alas 2 ug alas 5. Waiting per waiting kumbi man nato yung update ha. So dito sa atong Square 2. Syempre makalimot pagsubay sa guide update ni first vlog. Mamaliw kog share din ha mga sir. So para ma-share na to tong guide. Okay, square 2 ta mga sir. Okay, square 2 na to kay atay 4, 7, and 8, 2. Okay, 4, 7, and 8, 2 mga sir. Okay, so pwede ra mo combine na mga sir. 4, 7, 8, 2, di ba ka 4, 8, 7, 2, 4, 2, wala waiting for na to kaganiya alas 2. Di ba ka 8, 7, ha? Huwag mo combine mo sir. Okay, so thank you kayo. Ay makalimot pag-share palihog, pagsubay sa tong 3D and STL Sword 3 nga guide ha. So subay lang nyo dito sa atong FB page timeline and sa atong YouTube channel, click lang sa videos para makita niyo atong update para sa 3D and STL Sword 3. So thank you kayo. Ay makalimot pag-share palihog. Salamat.